Nangangamba ang ilang commuter na mahirapan pa silang sumakay sa susunod na buwan sakaling mabawasan pa ang mga bumabiyaheng jeep.
Nakaamba na naman kasi ang panibagong transport strike para ipanawagang tuluyan pang makabiyahe ang mga jeep na hindi umanib sa kooperatiba. Live mula sa Pasay City, nasa frontline ng balitang yan si Dave Abuel. Dave, kamusta ang traffic dyan?
Jess Maui, ngayong araw nga inaasahang mas marami na ang magbabalik opisina matapos ang holiday break. Kaya naman binaybay namin ang EDSA southbound para tingnan ang lagay ng trapiko ngayong umaga. Pasado alas 7 nang simulan naming tahakin ang EDSA southbound. Nagsimula kami mula sa Quezon Avenue. Maluwag ang naging biyahe namin. Walang gaanong mga sasakyan sa kalsada. Pagdating sa EDSA southbound o EDSA Cubao, dito na may bahagyang pagbagal sa daloy ng trapiko, partikular dyan sa pagbaba ng Aurora Tunnel. Higit 5 minuto rin ang itinagal namin bago kami nakaalpas sa tunnel. Pero tuloy pa rin ang tukod ng traffic hanggang sa pag-akyat ng Santolan Flyover. May nasiraan kasing taxi sa bukana nito. Maluwag na ulit pagbaba ng flyover. Light to moderate naman pagdating sa EDSA Annapolis hanggang sa may Ortigas. Tuloy-tuloy ang light traffic hanggang sa may Mega Mall area, pero may kaunting build-up sa pagpasok sa mismong loob ng Shaw Tunnel. Light traffic na ulit pagdating ng Boni, Guadalupe at Orense. May kaunting pagbagal na ulit dyan naman sa bandang EDSA Buendia at Ayala. Muling bumagal ang biyahe namin pagdating ng Pasay Taft. Kulang-kulang isang oras din ang naging biyahe namin mula EDSA Quezon Avenue hanggang sa Pasay. Samantala, nakaamba naman ang mas malawak na tigil pasada ng grupong Manibela sa susunod na linggo. Yan ay ilang araw bago tuluyan ng hindi papayagang pumasada ang mga operator ng jeep na hindi umanib sa kooperatiba. Dahil dyan, hindi maiwasan ng ilang mananakay na mangamba sa posibilidad ng mas kaunting masasakyan nilang jeep pagsapit ng Pebrero. Narito ang kanilang mga naging pahayag.
Siyempre natatakot ako dahil baka hindi kami makauwi, tapos maraming commuter na masa-stranded. Tsaka siyempre nakakaawa din yung mga jeepney driver na mawawalan ng trabaho.
Affected kami kasi mahirapan kami mag-commute lalo na pag-work, tapos malilate kami lalo kung ano. Kasi ang hirap na mag-commute ngayon.
Jess Maui, para maiwasan itong transport crisis sa Pebrero, pwedeng mag-apply ng special permit sa mga consolidated operators para mag-deploy ng kanilang mga unit sa mga maapektuhang ruta. Yan muna ang latest mula dito sa Pasay. Balik sa inyo.
Maraming salamat sa update, Dave Abuel.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News5 social media pages.